Mibalik na sumala pa ang dagan sa ekonomiya sa syudad sa General Santos. Itandi kaniadtong pandemya nga pipila sa mga panginabuhian sa publiko apektado. Gani ubay-ubay sa mga residente dili lamang sa GenSan ang natanyagan og trabaho pinaagi sa mga job fair nga programa sa gobyerno. Matod ni Sheila Marie Dumalay, labaw sa Department of Labor and Employment sa GenSan, ninety-six point five percent ang aduna nay trabaho ug three point five percent na lang ang walay trabaho ning kasamtangan.
Tayong ninety-six point five and three point five na unemployment. So far, so good. Bumabalik na po ang ating ekonomiya. Dumadami na po ang mga tao sa ating mga job fairs. Kung napansin po ninyo, uh, in the recent, uh, May one or Labor Day job fair, meron po tayong nine hundred plus na applicants and, uh, meron po tayong H O T S na umabot po sa one hundred forty plus.
Dakong kalambuan sumala kini nga resulta. Kasagarang problema sa mga job seekers sa pagpangita og trabaho, ang taas nga qualification apan gamay ang sweldo. Halimbawa na lang niini ang base sa usa ka pagtuon sa Wellness Index, asa fifty-two percent sa mga Generation Z mas gustong magtrabaho sa ubang nasod itandi sa Pilipinas, tungod mas dako matod pag oportunidad sa ubang nasod ug mas dako ang sweldo. Gawas niini, gamay lang ang mga gikinahanglang requirements base sa kung unsa ang gi-apply ang trabaho. Gani kung ang DOLE pa, katungod sumala pa kini sa mga employer ang adunay mga empleyado nga maayo ang kalidad.
Ah, karapatan po nila na pumili talaga ng kanilang mga ap-, aplikante, ng mga aplikante na magtatrabaho sa kanila. Karapatan nila yan. Kung ako, wag naman masyadong taasan kung ito ay menial jobs. Hindi naman kailangang may masters ang isang service crew, yung mga ganyan. So, balansehin lang po talaga natin.
Apan importante sumala paghihapon ang saktong job qualification base sa trabahong gi-applyan.
Experience, okay lang without experience, ma'am, basta ila lang pong i-train, di ba? Dira man jud ta magsugod karang nga wala kay nabal-an hantod tudloan kanila para makabalo ka ana.
Pamuban lang gamay ang qualifications kay dili man tanan maka-afford og eskwela ug dili pud tanan maka-afford sa ingana qualifications. Ug isa pa, lisod kay mangitag kwarta ron nga panahon na man gud. Kami gapaningkamot mi mag-eskwela para makatrabaho. Nya ang ilang gipangita kay with experience, wala gyapon akong pag-eskwela.
Maong mensahe na lang sa maong personahe ngadto sa mga employer o job seeker.
Retool themselves, no? Upgrading of skills. Pero yung mga employers naman na medyo mataas talaga, siguro expectations lang. Huwag masyadong mag-expect kung sa tingin mo naman ang makakapag-apply doon sa trabaho na yon ay pwedeng fresh graduate.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.